Dahil wala tayong baso, tutungge.
Ayan. So, um, Brother Ray, uh, yung biyahe mo, yun yung naalala ko. Kasi, sinabi mo kahapon na kung one o'clock yung training natin, umaalis ka ng alas siyete, alas otso ng umaga.
Hindi, para hindi ako abutan ng init kasi motor lang yung gamit ko, yung walang bubong na may sidecar, tapos uh, umiiwas din ako na ano na tanghaliin.
Okay.
Ibig sabihin, alas tres pa lang ng madaling araw, umaalis na ako doon kasi ang biyahe mga alas nasa limang oras eh. Tapos pag inabot ako ng init sa lansangan, grabing ano ko, uh, na, uh, nabibilad ako kasi wala nga sa bubong. Medyo pagdating dito, pagod na. Kaya, ginagawa ko, alas, alas dos, alas tres pa lang, maalis na ako para pagdating ko dito sa may bandang Maynila, medyo paliwanag pa lang. Kaya, ano, kaya um, tulog ko alas nasa dalawang oras lang. Kagabi nga eh, muntik na ako pare kung yung may sasakyan siguro nakasalubong ako, biglang tumawid yung aso. Sapo yung ano, bumaluktot yung manibela ng motor ko. Kaya pasalamat pa rin ako dahil walang ano, wala nang sasakyan na dumating ako sa Naic mga alas dose na eh. dose pasado na.
Grabe, no?
Kaya medyo may mahirap, mahirap talaga yung ano kasi nga unang-una naka-wheelchair ako.
Grabe.
Tapos pag nagmumotor ako, tumirik ako sa lansangan ko minsan. Ano nangyayari? Walang tutulong sa'yo dahil walang halos tao eh. Kasi probinsya na halos yung sa amin eh. Mga palayan na yung ano, swerte mo na lang kung sa Naic kami.
Saan ka sa Cavite? Sa Naic pa, no?
Naic.
So, from Santa Lucia, Cainta, pauwi ng Naic, Cavite.
Tayo.
So, kung uuwi ka ng mga alas kwatro, alas singko, ano oras ka nakakauwi ng ano?
Alas singko ng hapon. Mga darating ako doon ng mga pasado alas onse, mga alas dose.
Grabe, no? So, yan mga kabola, pinapakita ko lang, hindi po siya nagpapaawa na naman tayo, ha.
Malayo eh. Mm, oo.
<laughs> So, pinapakita lang natin yung realidad na ito ang buhay ng mga kasamahan ko sa para bowling team na eto, nagsasakripisyo kami para lang makapaglaro na mairepresenta ang bayan ng Pilipinas, di ba, brother?
Yung totoong buhay na wa. Oo,
So pagdasal nyo lagi na safe ang mga travel namin. Ako din, pati si Brother Ray, na sana hindi tayo madisgrasya.
Oh.
Talaga kasi may purpose pa tayo dito sa mundo eh. Kaya nga ito, ini-interview kita ngayon, ah, brother, kasi gusto ko ipakita sa mga ano natin, mga televiewer na, na ano, hi!
Hello?
Hello mga Kaboler.
Hello, mga, hello mga kaboler.
Ay, hindi ka nahiya, oh! Dati nahiya ka! <laughs> Love you!
Yung mga ano yan, um, ano namin, yung sa lakas ng gulingan.
Ah, uh, si ano nga yun, nakalimutan ko yung si Kuya...
Mabait yun. Hindi, kalimutan ko, hindi ko lang yung pangalan eh.
Nakalimutan ko din, no? Hindi, natanong ko na yung pangalan niya dati eh. <laughs> So, yan, di ba? Ah, kaya ganun, ganun ang buhay na pinapakita lang natin na
Sa, uh, siyempre, nandun din, nandun na rin yung para rin sa kinabukasan natin, di ba?
nasaan na ba tayo? Ah,
Kasi pag, pag nagkaroon ka ng medal, medyo magkakaroon ka rin siyempre ng incentive na pwedeng gamitin mo sa pamilya mo, sa pag-aaral ng mga anak mo. Yan, yan din yung mga pangarap para din talaga. Eh. Pero unang-una, para talaga sa bayan din na may alay natin yung, dala natin yung bandila natin pagdating sa larangan ng sports talaga. Yan, kilala tayo. Yan.
yung sinasabi ko lagi sa vlog ko, ah, Brother Ray, na mas, minsan mas gusto ko mag-interview ng mga atletang, kasi, di ba, hindi ko pa, yung totoo, di ba, wala ka pang record na nagka-medal. Pero sa National Games, Philippine National Games, nagpumesto ka naman, di ba?
Silver.
Uh, nag-silver sa Philippine National Games sa local. Pero yung international, yan lang hinahangad ni Brother Ray na talagang minimiti niya, tsaka yung goal niya. Kaya kami nagpasakripisyo mag-practice. So sabi ko nga eh, yung failure, yung kahit na lagi tayong hindi natin nakukuha yung panalo, pero hindi tayo titigil hanggang sa makuha natin.
Oo.
At kung hindi man natin makita, makuha, ang importante ginagawa natin yung best natin.
Oo nga. Eh, ikaw bro, may meron ka ng ano, meron ka ng napatunayan na na nagkakamedal ka. Ako kasi nag, nagkaroon na ako ng ano, naging uh, atleta lang ako, nagsimula ako twenty nineteen. Tapos hindi pa kami nakaranas mag-S E A Games. Pero na-postpone lahat, diba?
Oo, napaspon lahat mga kabola.
Postpone lahat, kaya walang S E A Games pa na dumaan sa buhay ko.
Ay, kaya.
Yan, si brother. Kaya, ano, puro tour lang tayo, bro, di ba?
Kaya yun. Puro world tour lang, world para bowling tour lang.
Tour lang.
Singapore, Thailand. Kasi yan, Hong Kong naman yan. So, pangatlo na ni brother ito.
Ito.
Pero, di ba?
Uh, ano,
Laban lang, brother. Kaya yan. Makal- makasilat ka, di ba?
ano, sana nga, bro.
Bilog ang bola eh. <laughs>
Oh, sana nga ganun.
Uh, basta importante naman talaga yung gini- ginigib natin yung best natin.
Oo.
Tsaka sa bawat laro natin, di ba every Friday nag-fellowship tayo, uh, pinapasa Diyos natin lahat.
Oo.
Di ba?
Oo.
Binihingi tayo ng guidance kay Lord na huwag tayo ma-injury, yung mga kalaban natin hindi rin ma-injury, and ano lang, magawa lang natin, ma-execute natin yung mga tinuro sa atin ng mga coaches natin.
Ah. Opo.
Di ba?
Opo. Ganun talaga. Ano, sana.
Bati ka lang sa mga kabola natin, tsaka sa mga gusto mong batiin, tsaka mga message mo sa mga aspiring baller na tulad mo.
Oo. Oo. Eh, ang gusto ko lang talaga, suportahan mo yung, yung channel ni Brother Pat. Yan naman talaga ang ano na, ah, siyempre naghahangad din kami na ah, sana dumami pa yung mga ano niya, yung mga subscriber niya para ah, siyempre makatulong din siya sa mga, mga kasama niya sa bowling na medyo kinakapos. Yan, katulad ko. Sa amin, marami mga mayayaman na mga kasama namin. Pero ako, ako sobrang hirap. Lalo na, siyempre walang nagmamahal. Yan. Kaya nga naghahanap ako kahit three months warranty lang.
Ano ginagawa mo?
<laughs> Kahit,
Yeah. Ha? Nagbablog na kami.
nag-vlog.
Si ate, anong ate? Ayun, o. Oo, si ate. Oh, ayun, oh, may fans kami.
Yan, si, si ma'am, oh, si ma'am.
Oo, di ba?
Oh, si ma'am.
Oo.
Oh, may dalawa akong babayaran. Punta ako doon.
Four games na kasi kami mga kaboler, ang libreng ano namin, training.
Ah.
Dapat pala kinuha mo na lang yung dalawang game ko. Nagdalawang game lang ako ngayon eh. <laughs> Hindi, ginamit ni coach yung dalawang game ko.
Hindi babayaran ko.
So four games mga kaboler yung free game namin.
Ma'am, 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 kukuha mo na akong pera sa baba, aakyat ako.
Uh, yung sponsor sa amin. Yun. Tapos yun, nag six games si Brother Ray. Kasi nga, gusto niya pang mas ano eh.
Um,
Biro mo, abono siya ng two games. So magkano? one hundred seven per game, di ba? O, two hundred fourteen.
two hundred forty.
So minsan yung two hundred fourteen para sa isang sa isang P W D na atleta, kahit ako eh. Mabigat yun ha, di ba?
Napakalaga na, napakalaga na.
Kaya yun, ulitin ko yung pag nag-monetize tayo, sana kung sa awa ng Diyos, sa future, kung hindi man, okay lang kasi ginagawa lang naman natin to para mapakita ko lang talaga yung buhay natin. Yun lang naman talaga. Tsaka makapag-inspire at motivate ng mga tao. Yun lang naman talaga. So pag na-monetize, brother, yung kalahati, i-ano ko sa'yo talaga, i-document ko yan.
Tama sa...
Promise yan.
Tama. Okay. Eh, kasi ang bowling naman talaga, nakaka, ano na, yung parang nakaka-addict siyang laruin dahil Pag inumpisahan mo talagang hindi mo siya halos maiwanan eh. Parang mamimiss mo.
Diba? Sarap mag-bowling eh, no?
Kaya oh, masarap mag-bowling kasi may thrill eh. Yung paano mo nipisan, paano mo ma-spare, paano mo... Pagka pakiramdam mo magaling ka, parang ano makikita mo naman yung sa score mo eh.
Yan.
Pag, pag uh, katulad mo, brother, brother, di ba dati halos, ah, oh, dati halos hindi mo nakukuha yung two hundred, two hundred na score.
Straight mo lang.
Ngayon, lumalagpas ka na dun.
Hmm.
Kaya ang laki ng improvement mo sana. Lahat kami, ano, kung sa suporta nyo naman, yun naman yung, ano na, nagpapalakas ng loob sa amin eh, yung mga, siyempre magkakababayan tayo, na uh, may Pilipinong atleta ng mga disabled. Kaya, support, uh, sana suportahan nyo, lalo na to yung brother namin na uh, bago pa lang nagbablog na, siyempre, uh, uh, kung sakali, dagdag, dagdag income din na ano yun din ang inaasahan namin.
Ah, diba? Nakakatawa to si Brother Ray eh. Talagang, actually, ang gusto ko talaga, siya yung popromote ko dito.
Yeah.
Uh, pinapromote ako eh. Eh ako naman mga kaboler, ginagawa ko lang naman talaga yung best ko. And yun nga, yung mga tinuturo nung sa Zoom, pinipilit kong i-execute na talaga ngayon. Kasi ito na yung panahon para magawa yung mga ilang taon natin sa Zoom meeting about bowling.
Oo.
Yung Zoom eskwela natin, di ba?
Oo.
Tra- twice a week yan.
Yung
Tapos may once a week kami na fellowship. Napakalaking bagay sa bawat isa sa amin ng mga yun. Salamat mga coaches. Salamat talaga.
salamat. Salamat yan. Ano bro, uh, kukuha muna ako ng pambayad ko.
Di ba? Oh, ayan. Magbababay na si Brother Ray.
Uh, magbabayad muna ako doon. Ha. May dalawang game ako na kulang. Kaya bayad muna ako ha, mga bro.
Bayad muna. Thank you mga brother.
Suporta bro ha, Kaboler, Kaboler.
Suporta lang si Brother Ray Narvasa. Thank you.
Kaboler.
Thank you mga kaboler. Ganun.
Si Ma'am Stephanie.
Kaboler, ganun. No?
Ano?
Letter K, ganun.
Ah, little K.
Ganun.
Ah, parang ano to, may kababalagan to ah.
Yan, letter K.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye.